Magandang araw mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan mamaya dito lamang po sa Binibining Marikit. Dahil nga po sa nagawang kasalanan nitong si Ikit ay galit na galit ang kanyang ama na si Isagani. Lalo pat dinadagdagan pa nito ng mag-ina na sina Angela at Rica dahil sa pagsasabi na pasaway talaga itong si Ikit. Samantala, habang may kausap naman ang kaibigan ni Angela na si Brandy sa phone, narinig ni Ikit ang kanyang boses at sinabi nga niya dito na kaboses niya si Victor at agad na pumasok sa kwarto ng magkaibigan. Muntik na ngang mabuko ang magkaibigan, ngunit nakagawa pa rin ng paraan ang dalawa para nga makalabas itong si Ikit at mawala sa kanyang isipan na si Brandy at Victor ay iisa ang afam niyang scammer na binigyan niya ng 300K thousand. Samantala mga kapuso, buti na lang nandoon ang dalawang kaibigan ni Ikit na laging tumutulong at sumusuporta sa kanya. Kaya't pinahiraman sila ng pera nitong si Ikit para sa ganon ay may dagdag na pambayad dito sa kanyang mga ninakaw. Samantala mga kapuso, nakapag-isip naman ng paraan itong si Ikit upang alamin kung sino talaga ang Victor na iyon sa computer at nagpatulong nga siya sa kanyang mga kaibigan. Nakapagdesisyon si Ikit na pupunta ng Amerika para hanapin daw itong si Victor at sa pagkakataong ito mga kapuso, magkikita nga sila nitong si Mayumi na hindi niya alam na ito pala ang kanyang nanay at hindi rin alam ni Mayumi na si Ikit pala ang kanyang anak. Mga kapuso, abangan po natin ang kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Binibining Marikit. Maraming salamat po.